Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Mapayapang gabi po sa ating lahat. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako ay inyong Abogada De Campanilla, Attorney P G.
Ayan, bakit sinabi kong mapayapang gabi?
Mapayapa ba talaga?
Oo, minsan hindi.
Kadalasang hindi. <laughs>
Pero we will pray na dapat mapayapa.
Of course.
Yan. Kasi marami naman nadadaan sa tamang usapan. Yan. At hindi sa karahasan.
Actually, mm, totoo yan.
Hmm.
Pero sometimes war is needed, you know.
Mm-mm. Ha? I don't like war.
Ano ba ito naman? Galit, galit ako ngayon, eh, galit. Nakakagalit.
Oo, oo, wag na tayo war. Peace and loving. But, firm tayo sa justice.
Oh.
Yan.
Hustisya. Oo, hustisya.
Hustisya. Pag may kasalanan, kailangan, pwede tayo magpatawad.
Totoo yan.
Lahat naman pwedeng bigyan ng patawad eh, di ba?
Oo.
Oo. Eh, dami, uso na nga ngayon yung mga patawad. Alam mo bakit?
Bakit?
Nalalapit na bare months eh.
Ah, kasi
Oo, ay sasabihin na siya, patawad.
patawad. Oo nga.
Oo.
<laughs> Oo nga, di ba?
<laughs> Di ba? Oo.
Pag si Aguinaldo, walang bakit nga ba naging Aguinaldo ang tawag sa Aguinaldo?
Ay, nako, sasabihin, ay, patawad.
Di ba?
Ay, hindi ko alam. Alam mo yung mga ganyang klaseng question, ang sarap itanong kay Attorney Danny Concepcion.
No? Oo, di ba? Bakit ang Aguinaldo ay tawag ay Aguinaldo?
Aguinaldo.
Di ba? Yung ating bayani.
Ayan. Kasi may sagot siya eh.
May sagot siya doon, di ba?
Oo, tatanungin natin yan.
Ah, di ba?
Ha?
Na,
Hayaan mo, i-, i-, i-isplok ko sa'yo pag natanong ko, ha?
oo nga, pag nakita mo siya, sabi mo, may tanong ako.
Oo, tama.
Ah, di ba?
But anyway, correct.
Kasi malapit na magpasko. Okay.
Konting araw na lang. Sabi nga namin, isang pikit na lang, mamaya, Pasko na, di ba?
Oo nga eh. Kumakanta na nga si Jose Mari Chan, di ba? Dumating na.
Oo, nakita mo na. May picture ka nga ata eh.
Hindi ako, si Attorney Gabby yun.
Ah. <laughs>
<laughs> Although gusto ko magka-picture.
Oo nga.
Oh, di ba?
Nakita ko nga tatlong beses bago magpasko. Sabi ko, ay, naka-, nakakaramdam na ako ah. <laughs> Ganyan. Ikaw ba eh, ganun ka yung September pa lang eh, bumibili ka na ng aguinaldo para sa Disyembre?
Ay, ako ano ko, crammer ako sa mga ganyan.
Ay, may ganun-ganong factor. Kayo ho ba? Kayo, mga giliw naming mga tagapakinig at tagapanood namin, kayo ba ay nagkakram pagka nagpapasko na, ganyan?
A- ako, kunyari yung Christmas tree, yung iba kasi burr pa lang, nakaano na yung Christmas tree, di ba?
Mm.
Ako hindi.
Mm. Ah, at kailan ka?
Ah, after Halloween.
Ah, ako naman hindi.
After
Minamaximize ko. Sayang bili ko eh. <laughs>
ako after Semana Santa, after yung November one o November two, tinatapos ko yung All Souls and All Saints.
Ah, ganyan.
Saka ako ipit-put up ang aking Christmas tree.
Ah. Really?
Oo.
Oh, ako minsan ano pa lang, October.
Ay, naku, ikaw.
End of October, minsan na ano, meron na.
Oo nga.
Sabi ko kasi, sayang naman yung binili ko, ma- ma-display nga, ganyan.
Oh, pero favorite ko puntahan ng Dapitan.
Ay, ganyan.
Oo, kasi 'di ba doon yung mga Christmas decor na pang-export pero doon binebenta na.
Ah. Decors. Mm-mm. Why not, Choknat?
So tip yan, ah.
O, sige, yan yan ha. Konting light moments tayo. Sana yung mga makukuha nating mga katanungan ngayon ay light din, very light.
Oo.
Oo, para lahat tayo ay mapayapa ang puso natin. O, eto na ang mga number na pwede ninyong tawagan.
Oo nga.
Attorney, ano ba yan?
It's for Globe, it's zero nine five four, three one zero, zero three three one. And for Smart, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
There you have it. Iwan kayo ng mensahe dyan kung gusto niyo kaming tawagan or kami ang tatawag sa inyo o kaya mag-text kayo ng inyong mga katanungan.
Yes.
Eto na ang ating first texter.
Okay.
Are you ready?
Okay.
Joanna, twenty-seven years old ng Quezon City. Ang tanong niya, attorney, normal po ba ang agency or ang company ay nagkakaltas ng five hundred kada sahod dahil daw sa height requirement?
Height requirement.
Ha?
Ay! <laughs> Ano?
Ang taas ha?
What the hell? Wow!
five three po ako at naguguluhan kami sa policy nila.
Ay, talaga naman magulo yan. Anong klaseng policy yan?
No. Bakit may ganyan? Hindi niyo ba alam na five two lang ako?
<laughs> Oh, kailangan pa ng kaltasan ng sweldo mo.
Ay, sa akin, isang libo, ganun.
So, soli mo na yun, ah.
Kasi kulang per age, five hundred.
Soli mo! <laughs> Bakit ganon?
Ah, bakit ganyan?
Anong klaseng kumpanya yan?
Oh, hindi ko naman alam anong klase. Ano ba yan? Dapat ba? Ano yan? May, alam mo, iniisip ko talaga.
Ano ba? Ano ba trabaho?
Dapat, yun nga, anong trabaho?
<laughs> Ano ba trabaho? Eh di, una-una, kung kailangan ng height, eh dapat hindi ka na-hire.
Kasi pag flight attendant, correct. Di ba flight attendant? Example lang ha.
Wala na nga yung height requirement sa flight attendant. Masya. Meron pa rin?
Meron, meron. Dati kasi five two. five two pataas.
Oo nga, naging F A ka nga pala.
Oh, five two. Eswak ako sa five two. Sakto ako sa five two, ha?
Eksakto.
Dati maliit ang eroplano. Ngayon lang lumaki yan.
Ah, oo nga.
<laughs> Ngayon lang sila lumaki.
<laughs>
Oo, pero dati maliliit, mga Fokker planes, maliliit.
Ah.
Ngayon medyo nalalaki na eh, di ba?
Ah.
Tsaka talaga nga naman, dati pagka overhead, oh, di ba? Oh, kayang-kaya.
Oo nga, no, paano, paano, paano nga matutulungan ngayon? Ang,
Oh, meron technique kasi sa pag-akyat ng bagahe.
tinuturo ba sa inyo yon?
Oo, tinuturo yun. Eh, kundi di balina, balina likod ko.
Oo nga, ah, sige. Ah.
Sa, sa bibigat, sasabihin sa'yo, uh, di, merong wheelchair, naka-wheelchair, di ba?
Ah. Ah.
Pero yung dala niya, mga tatlong hand carry.
Ah, oo nga.
Sabi ko, okay ito ah.
Ah, paano niya nailusot yun?
Paano mo nailusot yung tatlong hand carry, di ba?
Ah.
Tapos sasabihin sa'yo, oh sige, ikaw na. Oh, ganyan.
Ay.
Oh, si syempre, kailangan smile.
Kaya ka pala, ano, yung aral na aral mo yung lagi kang sunny and bright.
Oo, sunny and bright.
Oh. Ang nga, bata ka pa lang, ano, parang
Kasi, oo, bagets pa lang ako noon. Oo. Ngayon, bagets pa rin naman ako. <laughs> But anyway, ang tanong ko, yun, pero yun, ang height requirements, yung pagpasok.
Oo. Ah, sige, eh, tanong doon, hindi normal, okay? So, kung ano man, ah, ma- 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 simpleng tanong, hindi normal.
Hindi eh.
Actually, discrimination yan. Pwede siya magkaso.
Hindi naman siguro sa perya.
Oo, oo naman. Oo nga, kung unless kailangan talaga eh. Yung kay Willy Wonka, ano ba yung tawag doon sa maliliit? Mga umpalumpas, oh, di ba?
Oh, pero ibig sabihin, hindi, hindi eh. Pero kasi anong trabaho na pwedeng magsabi sa'yo ng Diba?
Oo nga eh.
Tapos ba, kaltasan ka ng five hundred.
Wala akong maisip.
Tama ba yun?
Abnormal yan. Actually, hindi lang abnormal yan. Illegal yan.
Alam mo, ang gusto kong itanong, ganito na lang.
Oo.
Anong pangalan niya, friend? Anong pangalan?
Anong pangalan ulit nito? Si Joanna.
Joanna, Joanna, i-text mo nga sa amin anong trabaho mo.
Oo. Exactly. Oh, na, na-curious tuloy ako.
Kasi I'm, ako rin, na-curious ako, ano yung trabaho na nagdidikta na dapat ay five, three, pataas para hindi ka kaltasan ng limang daan.
Three. At saka, oh, at saka, hindi naman nagbabago height mo na, Joanna, twenty-seven ka na. So, araw, so, so parang buwan-buwan, meron kang less five hundred?
Alam mo, baka maintindihan ko.
Ano man klase yun, oo.
Alam mo, maintindihan ko. Example, police. Wait.
Ay, oo.
Kasi hindi nga naman makatakbo pag malaki tiyan.
Totoo, oo.
Oh, yun, yun siguro baka may penalty pa. Ang tanong ko ganito, may, pwede ka bang i-penalized ng isang kumpanya, for example, because of your um, physical appearance?
Hmm.
Example nga, police. Sabi niya, ay, hindi ka pwedeng medyo majuba-juba dahil...
Ah, yes. That's a good, that's a good question.
<laughs>
Ay, sa police, ano yan? Kasi they're public officials. It's, it's, it's different yung standards dyan. Ah.
So, pwede siyang, pwede siyang maano, masuspinde.
Pero like, for example, physical, physical, if the way you present yourself, of course, there are job requirements that if it's part of the job itself, like for example, kung ikaw ay receptionist, kung ikaw ay, ikaw yung public face ng kumpanya, and you are, you have to be, ano, yung, at least naman hygiene, and di ba, hindi ka naman papasok na gula-gula din ang itsura mo.
So, so posible, posible, because of your physical appearance, ay pwede kang masuspinde dahil kailangan yan sa trabaho mo. Pero hindi kakaltas ng sweldo.
Oo, parang, oo, actually, bawal ang unauthorized uh, na nagkakaltas ng sweldo, ah.
Oh.
Diminution of salary yan.
Bawal, bawal. Sabi nga ni Direk, dapat kasi, dapat ganyan mga expression kasi si Direk ganyan niya. Dapat kasi, hindi na lang nila tinanggap sa office. Ganyan, ha?
Exactly, kaya ikaw, alam naman na lang yun ang height mo. Hindi ka na natatangkad, twenty-seven ka na, Joanna.
Kahit anong kainin mong star margarine, wala na, let na.
Oo nga, hindi ko maintindihan kung, oo, hindi ko maintindihan kung ano yan. Na talagang gusto ko tuloy, mal- Joanna, kung nasaan ka man.
Please, i-text mo lang, please, ha?
Oo nga, oo nga.
Interesado lang kaming malaman. Kasi, number one, bawal.
Oo, kasi,
So, ang sinasabi mo, attorney, sa lahat ng klaseng uh, trabaho, hindi mo pwedeng kaltasan ng sweldo ang isang tao?
diminution of salary. Kumbaga, kung meron kang agreed upon salary, tapos on, eh, uh, babawasan yon, there is, bawal yon, diminution, meaning babawasan.
Example naman. Example lang.
Let's say, sabihin sa'yo, ha?
Eh, may nasira siya eh. Nasira niya eh. Pa- paano?
Without the consent of the employee.
Ah, you have to tell them.
And they have to agree otherwise. You unilaterally, ito na sweldo mo, babawasan kita.
Hindi pwede. Ah, so with agreement, pwede.
Yeah, pero kahit with agreement, sino mo na nang papayag, di ba?
Hindi, ako lang ha, minsan kasi may nasisira siya.
Ah, iba yun. Iba yun, iba pa i- iba yun, iba yun.
May responsibility siya.
Okay, that is different from when I say salary, yung basic salary mo, hindi mo pwedeng ibahin yun forever. Let's say, um, ang basic salary mo six thousand, ngayon, yun na yun. Pero kunyari kung merong incidents, pwede mong bawasan yun because there's an incident. Pero yung sasabihin mo na next five thousand ka na lang every time.
Ah. Mali yun.
Yun, mali yun, mali yun, mali yun.
Okay, okay. Nagkaintindihan tayo doon, ha? Ibig sabihin, pagka yan ang salary mo, hindi porke nag-iba ihip ng hangin ngayon, magiging, ah, kung, sa, kung sixteen thousand ka minimum, nag-iba ihip ng hangin ng boss mo, ay fifteen mil ka na lang. Ay, hindi pwede yon.
Oo. Yes, for rank and file yan, ah.
Oo. Oo, sige. Okay. Sige, eto na muna. Si Laika ng Valenzuela. Hi, Laika. Magandang gabi sa'yo.
Hi, hello po.
Ay, ang gusto ko na energy niya, ah.
Oo nga, tsaka ang cute ng boses ni Laika.
Oo. Hi, Laika.
Oo, Lai
I love your energy. Okay.
Naalala ko yung alam mo yung artista nung unang panahon na ang ganda?
<laughs>
Ano, sino, sino yan?
Si Laika Ugarte.
Ay, ang ganda niya.
Ang ganda nun.
Nakita ko lang siya sa picture.
Oo, pero maganda yon si Laika Ugarte.
Ah, really? O, sige.
Sige.
Laika, I'm sure maganda ka.
Oo.
O, ano naman ang problema mo? Siguro dahil sa ganda mo yan, friend.
Ah, oo nga.
Um, ba bale po, ah, gusto ko lang malaman kasi nagpagawa ako ng bahay and then may nakuha po akong contractor.
Okay. Mm.
Contractor.
And hindi na, actually, hindi naman po talaga siya, ano, engineer.
Sa tingin ko, D P W H yan. Ghost ba yan? Ghost?
<laughs>
<laughs>
Hindi naman, hindi mamumuo yung contractor mo.
Hindi, hindi, hindi. Ah, hindi, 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 hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi siya D P W H.
Yes po.
Okay, sige.
Hindi, hindi. So, nag, again, ulitin mo, sorry ah.
And then, ah, po.
So, nagpagawa ka, nagpagawa, nagpaayos ka ng bahay. So, renovation, nagpa-renovate ka.
Mm.
Yes po, yes po.
Kumuha ka ng contractor.
Aha.
Oh, ano nangyari?
Mm.
Tapos po ngayon, itong si contractor, bale ng bale. So, syempre, kasi naging tiwala ako sa kanya since refer siya ng kaibigan ko.
Mm.
So kami, hanggang sa nagulat na lang kami na wala na pala kami ma, ma, maibibigay kasi nakuha niya na lahat ng usapan namin pera.
At hindi pa tapos ang trabaho.
Yes po, hindi pa tapos ang trabaho.
Ay.
So ngayon, ang nangyari po,
Kamag-anak.
<laughs> Ghost nga, ghost.
ah, yes, sa middle pa lang po, nung nakuha niya na yung pera, nawawala na sila.
Oh.
Nako.
Nako.
Ah, ghost nga.
Nagiging tamad na sila.
Ghost nga, na-ghost siya.
Tapos, yung pinaka-forma na kausap ko po, eh, ah, bale na umuwi-uwi na siya.
Oh.
Ang tagal-tagal niya nang nawawala. Eh, meron din kasi siyang utang sa amin na ten K.
Nako.
Nako.
Okay. May usapan ba kayo?
Ayun.
May kontrata ka,
So,
Oo nga.
Laika?
may kontrata po ako na papel, pero hindi siya totally detailed.
Usually wala yan. Ayan. That's okay if even if it's not totally detailed, but um, ano nakalagay doon yung scope of work, tapos ano kung how much it will be, at saka kung ano yung mga expectations mo, da- dapat ito ayos.
Actually, wala po kasi. Since nga talaga nagtiwala ako.
Ah. Oh, so meron ba o wala?
So, ang nakalagay lang doon is yung pangalan niya,
Ano talaga? Pangalan niya.
Pangalan lang niya.
pangalan ko, na nakuha ko siya na ganitong price. Tapos, nag-down payment ako, and then pirmahan na.
Ano yung paggagawa? Nakasulat? Hindi, nakasulat kung anong papagawa.
Naka nak nakasulat ba kung ano yung project? Kunyari kunyari.
Oo.
Ayun nga po, wala rin.
Ah, wala rin.
Wala rin.
Okey.
Okey, sige. Okey lang 'yan. Kasi a written contract is ano, eh, ah, a contract is a contract, meeting of the minds 'yan, 'di ba? So, ah, even though it is although it's nice to have it written kasi nga it's proof, 'di ba? But meeting of the minds is, um, the what makes an obligation an obligation.
Okey.
Okey, so, um, okey.
Ay, may question lang ako kay Laika, baka makatulong sa pagbigay mo ng payo. Laika, gaano kalaki ang kontrata dapat niyan?
Sa small claims tayo dito.
Ah, nung first po, one forty.
Oh, pasok
Pasok. Pasok.
Yes.
sa banga, oh.
And then po, since kasi nagpadagdag kami, nagdagdag siya, nagpadagdag din siya ng thirty thousand. So, total of one thousand seventy na. Ah, one hundred seventy.
Okey.
Pasok pa rin, pasok pa rin, oh.
Oo, question, question ulit. Yung bang, ah, kinuha mong kontraktor ay may kasama ko <laughs> hindi, hindi, ay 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 may kumpanya?
<chuckles> Kontrata. <laughs> Ay, nagka-casino.
Wala po.
<laughs> Hindi.
Ah, wala siyang kumpanya.
Wala siya. Oh, so ano talaga hindi ako ito, ano siya ala
Kumbaga, foreman po siya.
Foreman lang.
oo. Nangyayari yan, for example, kung magpapagawa ka lang naman ng ng lit simple lang, kukunin mo yung karpintero na lang, 'di ba, "Gawin mo 'to."
Simple lang, eh, oo. Hmm.
'Di ba, pero
Ayan na, naku. Nakikita mo pa 'yan? Alam mo kung saan nakatira?
Kapitbahay mo ba 'yan?
Hindi po, malayo po siya sa amin eh.
Naku, may I D, may I D?
Naku, pero
Wala rin po siyang napakita.
Ay, paano mo hahabulin diyan
Ay, naku.
Ayun.
friend?
Sino yung nagrekomenda sa'yo niyan?
Opo. Bale, opo,
'Di ba, sino nagrekomenda sa kanya nito?
Kaibigan niya, eh.
nakakausap ko lang po sila sa through number, gano'n.
Ah, may phone number. Eh, sino?
Ang hirap na <laughs> phone number lang.
<laughs>
Pa paano yun, attorney?
Eh eh, yung yung ano mo
Phone number and ano rin po, Facebook account.
Ayun, may Facebook account, mahahanap na niya yun.
Oh, sige. <laughs>
Oh, actually kasi okey, una muna, yung problema mo is actually civil case 'yan ano, kasi may kontrata kayo, hindi niya tinupad, tapos na nabayaran mo na siya, so gusto mo either tapusin niya 'yan or isoli niya sa'yo yung kabayaran, 'di ba? Hindi ba talaga 'di ba talaga natapos or
Opo. Hindi po talaga, pinatapos, meron siyang natapos.
Baka naman may natapos.
Bale po nakapag, pero hindi niya totally nakasara yung bang, buong bahay.
Oo.
Hindi niya nasara yung bahay, talagang bukas na bukas ang
Opo, kasi iniwan niya as in talagang hindi matitiran.
So ay teka muna. Renovation. So, okey, from one hundred percent, kung one hundred percent, ilang percent natapos yung pinapagawa mo?
Mhm.
Parang nasa ano lang po siya. Mga nasa forty, forty percent lang po.
Ah.
Ah, forty percent.
Actually, baka pwede rin estafa yan eh, kung iisipin ko na talaga they had no intention of finishing the work. Kasi hingi sila ng hingi ng bale. Kung, eh, kung, di ba, yung parang very familiar, di ba?
Mhm. So ito hindi lang siya ghost project, nag-ghost nag-ghosting pa.
Hindi lang siya ghost. Na-ghost ka, oh, exactly, oo, di ba?
Oo.
Ghosting. Okay, actually, it, it, it hindi ko alam yung circumstance kasi kunyari, estafa is when you pretend to have the skills or the, ano, and to finish and humingi lang ng pera and he, he never had any intention of finishing it.
Mm.
Kasi the moment na nakuha na yung full payment, umalis eh.
Me meron ka bang records ng mga full payment na binigay mo, mga ganyan, paano?
Every time nagbibigay ka, parang su- nagpumipi.
Yes po. Meron po kaming, nasa notebook ko siya, nagpipirmahan kami.
O, yun naman pala eh.
Oo.
Meron ka naman pala eh. So, yan. Pwede ka na pumunta sa small claims. Ang small claims court kasi is for um, civil claims, money claims, which is what you have, di ba? Gusto mong maisoli yung pera mo uh, for a contract that has not been finished.
Mm.
Um, uh, no need for a lawyer. It's just going to a small claims court and you fill out a form. Ang threshold nun is isang milyon.
Ang tanong ko, saan niya padadala?
Exactly, yun ang tanong ko rin, di ba? So, paano kaya natin ito gagawin, Laika?
Eh, hindi niya alam ang bahay.
Po.
Ah, wala ka bang kakilala? Na kilala siya?
Ah, nakakontak ko yung anak niya po.
O, yun naman pala.
Itanong mo kaya address.
Oo, pasimple ka. Sabihin mo, saan ka nakatira?
Uy, may padadala ako sa inyo.
Padala ko. O, may padala akong gift. Papagrab ko sa inyo. Ano address nyo?
Ayan.
Hmm, di ba?
Kasi meron pa akong bagong project dito na paggagawa sana, eh.
Ah, nas-
Papadala ko lang sa'yo kung kaya niyo na i-drawing, ganyan, ganyan.
ah, okay, sabihin mo, oh, may naiwan yung daddy mo dito na
Ayan.
Mm.
May padadala ako sa'yo.
ano yung ano, padala ko sa'yo dito.
P- pwedeng makuha yung address?
Oh, kunin. Kasi kailangan yung address, kasi kailangan siya padala ng summons eh.
Oh, eh, kasi kung wala kang address, saan mo padadala, friend?
Oo nga. Laika?
Nag-isip siya.
Oh, Laika. Oh, baka, baka, baka hinahanap na na yung anak.
<laughs> Sabi niya, wait lang, wait lang, ha?
Oo.
Na nakuha mo kami, Laika?
Yes po, yes po.
Oo, kasi nga.
Oh, so, yun yung muna gawin mo una, kausapin mo yung anak nung contractor mo na yon, hanapin mo yung address niya, o kaya yung ano, tapos, ay, kung sa bagay, enough na yung demand mo, tinetext mo siya, no, tapos hindi siya sumasagot.
Oo.
So, for me, that's good enough as a demand. Tapos, mag-small claims ka na lang. Below one, one million yan, you can easily, it can easily be, ano,
Oo. Ang small claims, hindi mo na kailangan ng abogado.
yes.
Pero, kung talagang, ito lang attorney ha, malamang sa alamang ha, pag nanggagancho yan talaga, <laughs> bihasa na yan.
Oo.
Kung small claims, small claims, walang mangyayari.
Oo. Well, at least magkaka-record siya, di ba?
Oo. Eh kung i-criminal case nyo na.
Magkaka-record siya. Eh, ang criminal case, hindi pang small claims yan. Ang small claims is only for civil action, di ba? Pag pa-blotter mo na kaya yan.
Oh, eto.
Halos sinasabi ko, baka estafa yan eh.
Oh, baka estafa kasi nanloko siya.
Baka modus na yan, di ba? So, buti nang ipa-blotter mo na yan.
Oo.
Con- consider po ba siya na estafa even though na actually may nagawa po siya eh.
Mm.
Pero hindi talaga niya tinapos yung bahay.
It's a case-to-case basis kasi usually, okay, estafa, uh, the presence of a valid contract Some oftentimes negates estafa ha. Unless it can be proven that you were induced into entering that contract when they had no intention of fulfilling it para lang makuha yung pera mo.
Oo.
Baka ganito yan eh. Kasi kunyari, bale ng bale, tapos the moment it was finished, the moment na makuha yung...
Hindi na siya nag hindi na siya nagpakita, eh, di panloloko.
Oo. Oh, baka nga eh. Pwede yung mga ano, I think,
Oo. Hayaan mo na 'yan, mag-file ka na ng panloloko muna. Ngayon kung nakipag ag ayos siya sa'yo, pwede mo namang tanggalin yung demanda.
oo, di, oo, actually, ayoko na sana sabihin yun, pero parang yes. Kasi kung ah, pag meron niyang ano, di maka- magkakaroon niya ng subpoena, matatakot yun, criminal case, eh, di magbabayad.
Oo. O kaya gagawin niya, tatapusin niya yung trabaho niya.
Baka mukhang tinapos na nila eh.
Kulang nga, eh. Tapos na ba?
Pinatapos po namin sa iba.
Pinatapos na niya sa iba.
Ah, pinatapos niya sa iba. Oh, eh, di kunin mo yung pera na nalugi.
Oo, actually, pwede mo singilin sa kanya yun eh.
Oh, 'di 'di ba?
Mm.
Pero naku, good luck. Minsan kasi mga ganyan.
Pero okay, like a lesson rin yan ha, pag mga ganyan, you're dealing with hindi hindi maliit na amount ng one hundred seventy thousand.
Correct, oo.
So, it's good to have um, a contract, maging mas masinop ka sa mga kausap mo.
Correct. Nakuha mo, Laika?
Yes po, yes po.
Oh, sige. Alam mo na gagawin.
Okay.
Bahala ka na ha. Kung gusto mo ng civil case, small claims.
Hmm.
Kung gusto mo ng criminal, sabi ni attorney, pwede ka na mag-file ng estafa.
Ay, pa-blotter mo na lang muna
Okay?
Okay po.
yan para at least matuto.
Kasama na rin po dahil yung ten K rin po na nakuha niya sa amin.
Ha? Ay, dagdag, idagdag mo na lahat.
Pwede ko rin po.
Oo, oh, lahat mo na. I, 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 i- ano yan?
Hmm.
I-add-add mo na lang yan.
Okay po.
Okay. Thank you. Salamat.
Thank you po.
O, di ba? Nagkagandalaiti ang isang tao sa hundred forty thousand, di ba? Eh, kasi pinaghirapan niya.
Oo, eh, eh, ko
Eh, bilyon pa kaya?
Billion. Oh, Diyos ko, ako, ako, lahat tayo nang gagalaiti dyan, ha?
Darkening silang lahat. Alam mo ba ibig sabihin ng darkening?
Oo nga, alam mo, mo ang, ano ang darkening? Dilim ng paningin.
Nakapagdidilim ng paningin.
Oh, Diyos ko, totoo. Totoo talaga.
Darkening.
And I thought I've heard it all.
<laughs> Darkening.
I thought I've heard it all.
Darkening talaga. Ang sakit nila sa bungo. O, eto na.
Okay, sige.
Si Joel, thirty-eight years old, ng Hapangpangan to pala.
Hmm. Mm.
Hapampanga. Attorney, tinanggal po ako sa trabaho dahil sa lates.
Okay.
Nag-file po ako ng leave kasi nanganak ang asawa ko, pero hindi po nila in-approve. Dahil kailangan niya ng katuwang tuwing gabi at umaga. Ay, ng gabi. At sa umaga po, nalilate po ako lagi. Regular employee po ako for nine years. Pero bigla nila ako tinanggal na puro memo at warning lang at walang suspension. Tama po ba ito? At may laban po ba ako? O so, lalaki siya eh.
Ay, oo, may, may paternity leave.
Yes, that's it, pansit.
There is a paternity leave. Ano yan? Seven days. Tapos ngayon, meron expanded maternity leave na actually, di ba, ang maternity leave, two months.
Pwedeng ilipat ng babae, ng nanay, ang ano, additional seven days sa asawa niya.
Ah, pwede pala yun. Paano marirecord yun?
Ano eh, di, fourteen days yung si mister.
Hindi, how can we account that seven days?
Ah, seven working days.
How can we account it? For example, magkaiba sila ng kumpanya.
Hindi, kaya nga, it doesn't matter.
Ah, it doesn't matter.
It doesn't matter. It doesn't matter.
Ah, so basta file ka lang fourteen days.
Kasi sabihin mo na my wife is, is ano, uh, giving me her seven days. Tapos kailangan lang may form yan ng mga H R na babawasan ngayon yung, ng, yung two months ng asawa, uh, imbis na uh, buong two months, less seven days yun, yung seven days.
Ah. Ah, may ganon.
O kasi minsan, di ba, lalo na yung para mas mahaba yung ano. So ito, hindi ka pinayagan na mag-leave. Maling-mali yon because it is the right of a father. Ang, ang requirement lang is mag-asawa.
Okay. So in short, maling-mali yung ginawa sa kanya kasi regular employee siya eh.
You have to be married. And if they are married, kasi ang paternity leave is only available for married, married couple.
Couples, oo. So kailangan mag-asawa kayo. Ti- Asawa ba niya?
Oo.
Patingin nga, sabi ba niya asawa niya?
Mukhang, oh. Asawa ko, pero hindi nila, oo, asawa niya.
Oh, yun, asawa niya. Okay. So in short, pwede ka ng fourteen days, i-prove mo lang na number one, nanganak kayo, number nanganak ang asawa, nanganak kayo.
Oo. Actually, hindi. Ang, ori- ang original is seven days.
<laughs>
Ang sinasabi lang is that it can be extended to another seven days. Kung ibibigay nung asawa niya yung...
Oh. Eh, paano kung hindi naman nagtatrabaho yung babae?
Kasi two, mas mahaba yung sa babae. Ah, o di, seven days lang siya.
Seven days lang siya. O, sige.
Ah, actually, hindi naman kailangan. Kung hindi nagtatrabaho, hindi niya kailangan ng maternity leave. Sa bahay lang siya eh.
Oo nga. O, sige.
Mm.
So anyway, anyway, yun ang ah,
Kaya kung nalilate ka, hindi ka dapat ma-fault yan. Dapat hindi ka pumapasok.
oh, tingnan mo, dapat ka hindi pa pumapasok.
Na paid yun ah, and all all that stuff.
Ah, really?
Oh, ang
So, ifa-file lang na paternity leave.
paternity leave, seven days.
Seven days. Okay, I got it. I got it.
Mm. Kaya tumalito yun. So, kahit na late, they can't, they can't, they can't fault you for being late. In fact, it's their fault. Kasi dapat nga hindi ka nalilate dahil dapat nasa bahay ka lang dahil nga for seven.
Oo. For seven days lang ha. Baka naman kasi isang buwan ka, friend.
Oo nga, hindi.
Okay, assuming mo naman, assuming mo na ah, seven days na na after the seventh day, eh, nalilate pa siya,
O ibang usapan na yun.
talagang kailangan bigyan siya ng notice.
Of course, there's always, in labor, there's only two notice rule lagi yan.
Oo.
The first notice is, uh, sasabihin na ikaw ay laging, kung ano man yung offense mo, di ba?
Mm.
So, paliwanag mo kung bakit di ka namin sususpend or isisisantihin.
Hmm.
Pa- Magpaliwanag ka, given an opportunity, so due process yan.
Mm.
So you have to be given an opportunity to explain.
Okey.
And then that's the, after that, second notice, yung decision na nila.
Okey, alright. So marami na naman tayong natutunan ngayong araw na ito ke problema niyo o hindi, at least dagdag kaalaman 'yan.
Mm. Yun. Okay.
Alright, hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako si Attorney P J, yung Abogada de Campanilla.
Ay, hanggang sa muli, pero ba- bago yan, babatiin ko muna ang nanay at tatay ko, si Jimmy at si Trining na laging nanonood.
Ay, ito na naman. Oo nga naman.
Pag hindi ko sila binabati, parang nasasad eh. So kailangan babatiin ko si Papa at si Mama.
Ay.
Hi, good evening Papa at saka Mama. At syempre, sa aking babe. Hello, good evening. Marshall Angelico Castro.
Oo. Hi, Mama and Papa, and hi, babes. No, di ba?
Ah, oh my God! <laughs> Dalawa na kayo may babes. Baka magkapalit yun ah.
Nakiki-babes ako sa'yo.
Okay, sige, sige. Bye everyone!
Hi!